Nag em gi em gà pusa. Hoi corrupting my mami Poche Hoi Naglande na si Puchi. Puchi, lalaki yan. Hoy. <laughs> hey, lalaki yan. Hindi yan babae. <laughs> Hindi. <laughs> Hindi yan babae. Lalaki yan si Tim Tim. May itlog yan. <laughs> Yuhaw! Yan si Yuhaw, nagsimot-simot na sa ano, lubot ni ano, Tiger. Ayan nandito na si Itim. Uchi! Ayan na si Itim. Uchi-chi! Hala, simot yun.